Good morning sa ating lahat, no, sa mga kalipad natin and lods natin dyan, no. So today is Sunday, so nandito tayo ngayon sa loft. So maaga tayong nagising dahil balak talaga namin ni partner is ibabiyahe ko yung ibon, no. Mid to sana tayo ng Susana Heights o kaya ilalampas pa natin sa parteng Laguna. Kaya lang, tingnan nyo ang panahon natin, no. So ayan, madilim. So kaya nag-decide kami ni partner Boots na cancel muna yung training, siguro by next Sunday. So pag libre uli oras natin. So ayan mga kalipad, dito na tayo sa loft, no. So ito pakakawala na lang muna natin itong mga young bird natin, no. So ayan, dito tayo. Automatic yan, pag binuksan natin yan, magpulasan kaagad lahat yan. So ayan na sila. So ayan, dito muna kayo mag exercise. Wala muna tayong biyahe dahil madilim ang panahon. Tingin ko yung training sa palagay ko yung training kagabi, no? Medyo delay yan, depende sa panahon, no? Hindi natin alam kung ganoon din ang panahon dun sa location nila. So good luck sa mga nag-training kagabi, sa mga kalipad natin, no? So ayan, bali mga kalipad, nandyan pa yung mga pang summer race natin, no? Nakasabay pa dyan, di pa natin nadi-divide. So medyo nahihirapan kami ni partner dahil wala kami mapaglagyan. So lalabas pa yung mga pang norte. Ayun na sila, oh. Ayan. Hilig nila ro sa may likod ng building, ah. Ayun. Ayan, layo na, oh. Nawala na. Ayun. So ayan mga kalipad, dito muna tayo at lilinis muna tayo ng loft, no? May naiwan pang isa. Sa mga nag-training kagabi, sa mga kalipad natin, no? So ayan, bali mga kalipad, nandyan pa yung mga pang summer race natin, no? Nakasabay pa dyan, di pa natin nadi-divide. So medyo nahihirapan kami ni partner dahil wala kami mapaglagyan. So lalabas pa yung mga pang norte. Ayun na sila, oh. Ayan.
Hilig nila ro sa may likod ng building ah. Ayun. Ang layo na. Nawala na. Ayun. So ayan mga kalipad, dito muna tayo at